Kahulugan ng magmaneho ng sasakyan sa panaginip. Ang panaginip na magmaneho ng sasakyan ay nangangahulugan na naghahanap ka ng lakas at autonomiya, kontrol sa iyong buhay. Gusto mong gawin ang mga bagay na mas mahusay at magpasya kung ano ang mangyayari sa iyong hinaharap. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na nagmamaneho ng kotse o truck? Ang ganitong uri ng panaginip ay nauugnay sa iyong pagnanais para sa kapangyarihan. Ang iyong ambisyon ay hindi maaaring tukuyin bilang positibo o negatibo. Ang lahat ay nakasalalay sa kung paano mo pinangangasiwaan ang kapangyarihang ito na mayroon ka. Dumating ang panaginip na ito upang ipakita kung paano ka nasa landas ng iyong personal, propesyonal at espiritual na pag-unlad. Ang panaginip na ito ay karaniwan nagpapakita ng paghahanap para sa ating autonomiya. Ang kakayahang ayusin ang iyong paraan ng pamumuhay, kontrolin ang iyong kapalaran at kung paano mo makakamit ang iyong mga pag-asa. Nauugnay din ito sa paraan ng pakikitungo mo sa mga taong malapit sa iyo at sa kanilang mga relasyon. Maaari tayong magsimula sa idea na ang mga sasakyan ay sumisimbolo sa ating buhay. Ang mga panaginip ng pagmamaneho ng kotse ay mag-iiba mula sa kumpletong interpretasyon. Anong kotse, sino ang nagmamaneho o kung ano ang nangyayari sa isang panaginip. Ang pagmamaneho ng sasakyan sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa iba't ibang bagay. Ngunit narito ang ilang karaniwang kailangan natin isaalang-alang. Una, ang kontrol. Ang pagmamaneho ng kotse o anumang iba pang sasakyan sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pakiramdam ng nananaginip ng kontrol o kawalan nito sa kanilang paggising. Kung ang mapangarapin ay nagmamaneho ng maayos at may kumpiyansa, maaari itong magpahiwatig na nararamdaman nila ang kontrol sa kanilang buhay at sumusulong sa kanilang mga layunin. Sa kabilang banda, kung ang nananaginip ay nahihirapang kontrolin ang sasakyan o lumilihis ng landas, maaaring ipahiwatig nito na nahihirapan silang panatilihin ang mga bagay sa track. Pangalawa, ang direksyon. Ang pagmamaneho ay maaari ding kumatawan sa kahulugan ng direksyon ng nananaginip sa buhay. Ang pagmamaneho patungo sa isang malinaw na patutunguhan ay maaaring magpahiwatig na ang nananaginip ay may kahulugan ng layunin at lumilipat patungo sa kanilang mga layunin. Gayunpaman, kung ang nananaginip ay nawala o nagmamaneho ng walang layunin, ito ay nagpapakita na sila ay walang direksyon.
Pangatlo, bilis. Ang bilis ng pagmamaneho ng nananaginip ay maaari din maging makabuluhan. Kung kumilos sila ng napakabilis, maaari itong kumatawan sa isang pakiramdam ng pagkaapurahan o pagkainip sa kanilang paggising. Kung sila ay nagmamaneho na masyadong mabagal, maaari itong magpahiwatig na kailangan nilang gumawa ng higit pang pag-unlad o nakakaramdam na natigil. Pang-apat, uri ng sasakyan. Ang minamanehong sasakyan ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig sa kahulugan ng panaginip. Halimbawa, ang pagmamaneho ng isang sports car ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa kaguluhan at pakikipagsapalaran. Habang ang pagmamaneho ng bus o taxi ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng responsibilidad para sa iba. At ang panglima, iba pang mga pasahero. Ang kanilang presensya at pag-uugali ay maaari din maging makabuluhan kung ang ibang mga pasahero ay nasa sasakyan. Halimbawa, kung ang nananaginip ay nagmamaneho ng isang kotse na puno ng mga kaibigan o pamilya, maaari itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pakikipagkaibigan at suporta. Bilang kahalili, kung ang mga pasahero ay nagdudulot ng gulo o nakakaabala sa nananaginip, maaaring ipahiwatig nito na pinipigilan sila ng iba sa kanilang paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamaneho. Ang mga panaginip sa pagmamaneho ay nagpapakita kung paano mo idirekta ang iyong mga aktibidad at desisyon sa buhay. Ang panaginip na ito ay dumating upang subukang ipakita sa atin ang pinakamahusay na paraan upang makamit natin ang ating mga layunin. Ang direksyon na iyong susundin ay dapat na iyong pinili. Mahalagang kontrolin ang mga sitwasyong nangyayari sa mga setting ng propesyonal, pamilya at pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng kotse. Ang panaginip na magmaneho ng kotse ay nangangahulugan na hahawakan mo ang isang napakalaking obligasyon. Tulad ng pagmamaneho mo ng sasakyan, magkakaroon ka ng autonomiya na gumawa ng mga desisyon nang hindi hinahayaan ng iba na maimpluwensyahan ka. Ito ang tamang oras para makipagsapalaran at gumawa ng mahahalagang pagpili. Kailangan mo rin bigyang kahulugan ang panaginip na ito bilang isang babala dahil ang iyong pagpili ang magdedetermina ng iyong kinabukasan. Kung nagmamaneho ka ng kotse ng maayos, maaari itong maging senyales na maabot mo ng maayos ang iyong mga inaasahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng truck. Ang panaginip na magmaneho ng truck ay nangangahulugan na maaari ka makaramdam ng labis sa mga responsibilidad na ibinibigay sa iyo. Ito ay dahil hindi ka nagtitiwala sa iyong potensyal. Makakatulong kung mananatili kang kalmado, kontrolin ang iyong sarili at magagawa mo ang gawain. Hindi na kailangan magmadali upang gumawa ng tamang desisyon. Ang mahalaga ay pagnilayan kung ano ang dapat lumabas o manatili sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumakay ng motorsiklo. Ang panaginip na sumakay ng motorsiklo ay isang magandang senyales. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang pagnanais para sa kalayaan at isang pagpayag na lumampas sa kung ano ang alam na. Maaaring may kaugnayan ito sa iyong pamilya o karera. Ang kalayaang lumakad na mag-isa ay hindi nangangahulugan ng individualismo sa masamang diwa. Ito ay isang personal na paglalakbay na dapat magkaroon ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng nagmamaneho. Ang panaginip na makakita ng ibang nagmamaneho o nagmamaneho ay maaaring isang babala na hindi mo makokontrol ang iyong buhay. Maaari mong ituloy ang mga layunin ng ibang tao sa halip na ituloy ang iyong mga mithiin. Ang panaginip na may ibang nagmamaneho o nagmamaneho ng kotse ay maaari din magpakita ng pakiramdam mo ay manipulahin ka. Para kang nasa kapangyarihan, ngunit hindi ka gumagawa ng mga desisyon. Panahon na para magnilay-nilay at kontrolin ang iyong pinili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng bus. Ang panaginip na magmaneho ng bus ay nagpapakita na ikaw ay responsable. Higit pa riyan, maaari kang managot para sa isang grupo ng mga tao. Ang hindi malay ay nagpapakita ng iyong mga kakayahan sa pamumuno. Gayunpaman, dapat kang maging maingat na huwag subukan kontrolin ang buhay ng iba, lalo na sa trabaho. Ang panaginip na magmaneho ng bus ay maaari ding isulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa gabi. Ang panaginip ng pagmamaneho ng sasakyan sa dilim sa gabi ay nagpapahiwatig na nagdududa ka sa daang tinatahak mo sa buhay. Wala kang kumpiyansa o masigasig tungkol sa mga pinili mong ginawa. Maraming mga hadlang ang lumitaw at maaari ka mag-alala tungkol sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mas gusto mong magpatuloy nang hindi mo kailangan harapin kung ano ang nasa paligid mo. Kailangan mong itakda ang iyong mga layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa mga mapanganib na kalsada. Ang mga panaginip na sumakay sa isang paliko-liko, matarik o pataas na kalsada ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan. Kung sakay ka ng motorsiklo o kotse sa isang mapanganib na kalsada, iyon ay senyales na kailangan mong mag-ingat. Ang paraan ay nagpapakita ng ibang landas, mabuti o masama. Depende kung alin ang iyong pipiliin mong sundin. Palaging tumuon sa pagkamit ng iyong mga layunin, ngunit mag-ingat ng iyong saloobin ay hindi makapinsala sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa maruming kalsada. Ang panaginip na sumakay ng motorsiklo sa isang maruming kalsada ay sumisimbolo sa isang magulong sandali. At ngayon na ang oras upang muling pag-isipan ang iyong saloobin. Ang panaginip na magmaneho ng kotse sa isang maruming kalsada ay maaaring mangahulugan na hindi mo natupad ang misyon na itinakda mo noon. Maaaring may nakalimutan ka rin bilang kondisyon para magtagumpay ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapabilis ang sasakyan. Ang panaginip ng pagmamaneho sa mataas na bilis ay may espesyal na kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nagmamadali upang makamit ang iyong mga layunin at ito ay maaaring makahadlang sa iyo. Upang makamit ang magagandang resulta, kailangan mong maging matyaga at mahinahong magpasya sa iyong saloobin. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari din maging isang babala na hindi mo ginagawa ang mga bagay ayon sa nararapat o itinutulak ang iyong mga limitasyon. Ang saloobin nito ay maaari magkaroon ng mga kahihinatnan para sa iyo at sa mga nakapaligid sa iyo. Subukang kumilos ng maingat at ayon sa iyong pinaniniwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagmamaneho ng lasing. Kung nanaginip ka ng lasing na pagmamaneho, oras na upang maging maingat sa pagdating sa iyong destinasyon. Ang panaginip na ito ay nangangahulugan na pinapayagan mo ang mga panlabas na kadahilanan na negatibong makakaapekto sa iyong kamalayan. Ang mga impluwensyang ito ay maaari makapinsala sa paraan ng iyong paggawa ng mga desisyon at ang paraan ng iyong pagbibigay kahulugan sa mga kaganapan sa iyong buhay o nakakaranas ka ng mga maling akala. Oras na para maghanap ng bagong simula, bagong hangin o kahit na mga bagong kumpanya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng kotse ng walang preno. Ang panaginip na magmaneho ng kotse ng walang preno ay nagpapakita ng kawalan ng kontrol sa iyong buhay. Ang iyong mga aksyon ay nangangailangan ng higit na pagpaplano at pag-iingat.
Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong mag-isip ng dalawang beses bago kumilos. Ang mga mahahalagang desisyon ay nangangailangan ng kalmado, kaya walang pagsisisi. Kung nanaginip kang bumaba sa isang kanyon at nawalan ng preno, maaaring nangangahulugan ito na nakagawa ka ng isang mapanganib na pagpipilian. Ngayon na ang oras para bantayan ang iyong mga hakbang at manatiling nakatuon sa iyong mga layunin.